Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Congressman Kiko Barzaga. Medyo nakakabahala ito. Pagdasal natin itong ating magiting na kongresista. Okay, sabi niya, "Bongbong Marcos, how many people have your father killed or imprisoned before he was removed from power? This will not stop us. This will only make the revolution stronger." Okay. Sinero, natouch, pinakita dito ni Congressman Barzaga ang subpoena na pinadala sa kanya ng Office of the City Prosecutor sa kasong isinampa sa kanya ng PNP CIDG. So ngayon ko lang ito nalaman. Nasampahan na pala siya ng kaso. Ito, Department of Justice, ano ito, Quezon City. Office of the City, Quezon City. Subpoena. O, ito, Police Captain Auron Blanco, CIDG, NCRGD, complainants. So, ang nagsampa ng kaso is CIDG NCRPO. O, NCRPO ba ito? CIDG MCTU, Camp Crame, Quezon City. Complainants versus Francisco A. Barzaga alias Kiko Barzaga, Dasmariñas, Cavite, and House of Representatives, Quezon City. Ito, four. Ito yung kaso. Violation of Article 142, inciting to sedition, and Article 138, inciting to rebellion, both of the Revised Penal Code in relation to Section 6 of Republic Act Number 10175. So ito, received, natanggap sa opisina ni Congressman Barzaga November 12, ngayon lang. So, subpoena. Under by virtue of the authority, so ito pinagre-report siya, tignan ko yung petsa. Date, preliminary investigation ito ha. November 18 and 2025. November 18 and 25, 3 p.m. Preliminary investigation. Kailangan mag-appear si Congressman Barzaga or his lawyer basta may dala na counter affidavit doon sa Quezon City Prosecutor's Office, November 18, Tuesday and Thursday.
So, yun na. Formal na, gumulong na po ang kaso laban. So, dalawang kaso, inciting to sedition and inciting to rebellion. Medyo mabigat-bigat na kaso ito. Kasi yung mga pronouncement niya, I don't know ang basihan. Ito, opinion ko na lang ito. Baka yung ano, baka yung mga videos niya calling for the resignation, calling for people power against Marcos administration. Baka. Or yung, excuse me ah, yung pag rally nila sa Dasmariñas Village or sa Forbes Park. Marami, marami na kasing mga controversial statements niya. And I believe bahala ng mga abogado. Labanan ng abogado na ito. Marami akong ano, na-monitor mga kasong isinampa ng CIDG panahon pa ni General Torre as CIDG chief. Sino bang mga kinasuhan niya? Sina mga journalist, mga vloggers, kinasuhan niya ng ganito rin, inciting to sedition, ano pa, maraming na-dismiss yung mga isinampang kaso ni General Torre noon against sa mga personal. Ang alam kong siguradong ano, malatanda ko si Jun Abienes, yung leader ng Maisug Cebu. Nagkaroon ng warrant of arrest, gabing gabing-gabi pinasok ang bahay ni Jun Abienes sa Mandaue ba yun o sa Cebu. May kinuha yung mga laptop o ano. Tapos yan, sinampa na ng kaso. So si Jun Abienes naman, eh, hinarap niya yung kaso. Sa kuan ito, kaso pa lang sa ano, sa complaint sa Office of the Fiscal. So si Jun Abienes, wala naman siyang masyadong perang panggastos. Kasi magbayad ka ng abogado, magastos itong magkakaso-kaso. So, itong si Kipi Chu, sina Joey Di Bibre, basta yung mga DDS vloggers, nanawagan ng tulong pinansyal. Ano sila ng mga GCash number. Ako, nagpadala ko. Kasi mga ka-DDS eh. Laban natin ito. So, padala ko sa mamaw. Na tuwan-tuwa ako, bago lang, siguro last month, nagpost na si Jun Abines, dinismiss o ibinasura ng piskal yung reklamo sa kanya ni General Torre. So ako, tuwan-tuwa ako. Ano pa? Marami pa sina Sino ba ito? Si Mr. Rigoberto Tiglao, I don't know sino yung nagkaso sa kanya. Si Jason sa ganon din. Sina Joey Di Bebre kinasuhan, sina Attorney Torreon kinasuhan ng CIDG, na-dismiss lahat. Na-dismiss. So, ako na naniniwala pa rin ako sa justice system natin, naniniwala pa rin ako sa prosecutors natin, lalo na sa mga korte, yung mga judges natin sa Regional Trial Court. Naniniwala ko may ano pa rin tayo, buhay na buhay ang ating justice system. So, ipagdasal po natin ang ating magiting na Congressman Barzaga. I'm sure may mga abogado siyang magagaling. At bahala na, labanan ito ng mga abogado. Sige, tignan natin people who reacted. Okay, 11,000 people who reacted. 7,200 nag-like. Ibig sabihin, like kay Congressman Barzaga. 1,900 ang nag-love. So, maraming sumusuporta kay Congressman Barzaga. Sige, laban lang. Hindi tayo patatalo, hindi tayo patatakot. Tingnan natin, laban ito ng taong bayan. Congressman Barzaga, maraming taong bayan sumusuporta sa iyo. Ituloy mo ang laban. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsuporta sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito eh, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Diri sa area sa kape ni Miko. So maga-spray siya karon. Ug mao na ni ang itsura sa kape ni Miko nga 4 na kabulan. So maayo gid ang iyang tubo. So spray lang kay 4 naman kabulan. Oo. So kining among tanom tanan nga kape 16,900.
Upat pa ka bulan na anay mga sanga oh. Kita gyud nato nga maayo gyud ang tubo sa kape ni Miko.
Salamat sa Ginoo aning nagsuporta aning nagpapananom namo kape. Nga hinaot nga magpadayon gyapon ang pagsuporta ning pagtanom og kape.
Oo, pila gani ni kapunuan ang imuha nga kape?
700.
700. Oo, so naa na kay estudyante.
Nana, may lang pohon makakuan atay maka suporta sa atong mga anak.
Sa pagpag-eskwela. Oo, so salamat kaayo.
Sa Ginoo.
Oo, salamat.
Nagsuporta ning.